Sa puntong ito, ang nakikita niyo po sa inyong TV screens, mga kapuso, ay si Manny Pacquiao at ang kanyang asawang si GK. Nakauwi na po sila sa Laguna para makasama ang kanilang mga anak. At para sa update, makakasama natin si Lala Roque. Lala, kumusta na dyan?
Kara, no? Kasama natin darating lang.
Oo, Kara, no, kasama natin ngayon. Darating lang talaga natin, fresh na fresh, itong si Manny Pacquiao sa bahay nila dito sa Biñan, Laguna. Dahil nga gusto talaga makita yung kanyang mga anak bago man lang siya umalis uli mamayang hapon. Pero Manny, ano, medyo ilang oras pa bago tayo umalis uli mamaya. Ano yung mga aktibidad mo ngayong hapon dito sa bahay mo sa Laguna?
Pahinga lang muna. Pahinga para may lakas mamaya.
Oo. Okay. Ito lang, Kara, nabigay natin yung ano, kung baka meron kayong katanungan dyan para marinig din kayo ni Manny.
Sige.
Oo. Yes, Manny, maraming salamat sa iyong pagdating dito sa Pilipinas at masayang-masaya kami na nandito ka na nga. So, nakita mo na ba yung mga anak mo? Hindi pa?
Hindi pa, nasa school pa.
Mm-mm. Ah, nasa school pa.
Parating pa lang sila dito.
Oo. So, Manny, anong pakiramdam mo na pag-uwi mo dito sa Pilipinas, eh, heroes welcome pa rin yung isinalubong sa'yo ng mga Pilipino?
Masaya ako at hindi ko ma-explain yung kasiyahan ko at para ako nanalo ng dalawang beses.
Aha.
Hindi lang dalawa, baka tatlo. Daming, daming tao sumalubong at nagpakita ng suporta at pagmamahal sa atin at tinatanaw ko yan na utang na loob sa pamilya ko at sa akin. Salamat sa pagmamahal na ipinakita at suporta ng buong sambayanan.
Yeah, Manny, si Howie Severino to sa News to Go. Kumusta naman ang iyong pakiramdam? Marami nag-aalala tungkol sa iyong kalusugan.
Okay naman yung pakiramdam ko. Kailangan pahinga kasi pagod.
Itutuloy mo ba yung pagpapacheck up sa araw na to sa Cardinal Santos?
Pagpapacheck up daw sa ospital.
Mamaya siguro.
Mhm. Manny, kanina doon sa press conference mo, sinabi mo na we will rise again. Pwede mo bang i-elaborate kung anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin ba nito ay lalaban muli sa ring itong si Manny Pacquiao?
Lalaban pa tayo at sa ngayon papahinga lang muna and then pagdating ng ilang buwan eh saka tayo magbalik ensayo.
Balik ensayo. So lalaban ulit. Makikita ulit natin sa ring si Pacman. Sigurado po yan.
Yes, yes. Thank you. Salamat. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat at welcome back, Manny Pacquiao.
Sige, sige. Thank you, thank you.